Hello mga kadiputa! Animal ka no? <laughs> Ay, Diyos ko. So, ayan, no. Alam naman siguro ng lahat na nagpa-Thailand ako, no? So, ang dami-dami nagtatanong sa akin ba, Thailand girl, bakit ka nagpa-Thailand? Kaya sa lahat ng mga bobo na nagtanong, oh, alangan naman magpa-Myanmar ako na Thailand girl ang pangalan ko. <laughs> Diba? Wala man kayo nag-aisip, oy. Kaya para sagutin ko lahat ng mga katanungan nyo, oh, nagpa-Thailand ako dahil laos na ako dito sa Pilipinas ba? <laughs> Nalaos na ako, guys. So, ayan, guys, excited talaga ako magpa-Thailand, no? Dahil gusto ko makita yung mga dati ko na mga katrabaho ng mga teacher kung hanggang ngayon, after ilang years, dukha pa din sila. <laughs> Ay, Diyos ko. Wait, so, ayan, guys, nag-travel na kami. So, from Koronadal City, nag-shortcut kami dito sa daan, no, papunta sa Davao. Dumaan kami dito sa shortcut ng Sultan Kudarat na grabe, kabukid. Tama nga ang sabi nila na shortcut na ito, makatipid ka daw ng 2 hours. Pero ba, sa sobrang taas ng mga bundok na dinaanan namin, hindi ko alam kung fogs pa ba to or langit na to. <laughs> Grabe ang mga fogs. Sabi pa ng kaibigan ko, sobrang dami mga fogs daw para daw kami nasa Japan. Kaya sabi ko sarili ko, paano mo nasabi nasa Japan tayo? Sobrang taas ng mga bukid dito. Pag nahulog ka, pagdating mo sa lupa, daw, embutido ka mo. <laughs> Grabe, kataas ang bukid. Wala pa mga barricade. So ayan guys, dumaan kami dito, no, namangha ang mga mata namin. Pero na-observe ko ba, habang tumatakbo ang sakyan namin, may mga tumatakbo sa daan ba ng mga tao na nagabitbit ng baril. Ano man, mga army to? <laughs> Pero may mga bitbit sila na bigas. Eh, sabi ko, baka na-grocery lang siguro ang mga army ba? <laughs> Di puta ito. So ayan guys, finally, dumating na kami sa Davao City, no? So ang ginawa ko, nag-drive-thru na lang kami ng Jollibee, no? Kasi malate naman kami sa flight. So ayan guys, finally, no? Nasa airport na kami ng Davao City. Ni-welcome kami, no? Sabi, Madayaw Davao. Kaya sabi ko sarili ko, eh, madayaw na kung saan saan makaabot si Duterte ka rally. <laughs> Ay, charot lang. Love ko si Duterte, ha. Baka i-bash nyo ako. So ayan, naglinya na kami, no, para sa ticket namin sa Philippine Airlines. Ang diputa ng Philippine Airlines. Bawat pasahero, mga 30 minutes ang hinihintay namin, no, para makuha namin ang ticket namin. Ang rason nila sa amin dahil sira daw ang printer nila. Diyos ko, kamahal-mahal ang ticket nyo. Wala kayo printer. Kung sinabi nyo ng maaga yan, di dapat nag-donate ko sa inyo mga lima ka printer ba? <laughs> Diyos ko! So ayan guys, naghihintay na lang kami ng eroplano namin, no? Pero nagtataka ako guys, kasi alam nyo, first time ko makita ng international airport ba na wala aircon, electric fan lagi ang gamit ris Davao. <laughs> Grabe kainit. So ayan guys, finally alis na kami, no? Para sa kaalaman niyo, yung kasama ko, yan pala ang road manager ko. So ayan, for now, goodbye muna Davao, no? Nakita niyo guys, 'di ba? Sobrang dami mga bahay, 'di ba? O, 'di ba? Hindi niyo matalo-talo talaga ang mga Duterte dito. <laughs> Ang daming mga DDS dito. So ayan guys, kung napansin ninyo, o, di ba? Grabe, ganda ang mga clouds, no? Nasa himpapawid na kami. Pero habang nag-observe ako, nakita ko ba, hala, wala lagi nagaikot ang ilisin ng eroplano. Ay, ano ni man? <laughs> Tama pa ba ito? At ayan guys, so nakita ninyo, dumaan din kami sa Bohol, no? O, di ba? Nakita nyo ang Chocolate Hills. So ayan, habang tinitingnan ko, sabi ko, nasaan dito yung resort man? <laughs> Hindi ko lagi makita ay. Ah, baka tinanggal na, no? At ayan guys, so nakita ninyo, dumaan din kami sa Siargao, no? O, di ba? Ang ganda-ganda. Kaya habang tinitingnan ko, sabi ko, nasaan si Habibi at saka si Philmar man? <laughs> Ay, charot lang, ha? So ayan guys, ang ginawa ko, guys, zoom in ko, no, ang video. Nakita ko, sabi ko, hindi pala ito Siargao, guys, West Philippine Sea ni. May nakita ko mga Chino, ginabuhusan nila ang mga Pinoy. <laughs> Nag-away-away ang mga Chino. Maya-maya sa travel namin, sabi ng stewardess, merienda time daw. So ayan, binigay na sa amin ng merienda, no? Kaya sabi ko, eh, kailan pa naging merienda ni mga munggo ni na tag 5 pesos na ni sa Mindanao, eh. <laughs> Munggo! So ayan guys, Cebu na kami, no? So pagdating namin, kumain kami. At habang nag-wait ako ng order ko, may nakita ako gapanilap ning kano. Kaya ayan, habang umiinom ako, nakala nyo hindi ko kaya ang 10 inches, ha? Kahit 10 pa sila, kaya ko yan. <laughs> Ay, charot lang. Baka ano iniisip nyo, ha? So, syempre, dahil Cebu ako, dumaan ako sa mga cologne, no? Ang dami-dami mga cologne dito sa airport. Dumaan ako sa Jo Malone, no? At syempre, ayan, tinawag ko ang sales lady, no? Kaya sabi ko, halika dito, magkano to? Bili ako isa. So, ayan, lumapit siya, no? Sabi niya sa akin, 10,000 yung 100 ml, sir. Kaya sabi ko, kung tuslukon ko mata mo, hangag ka. Ganito itsura niya, pangit-pangit nito. Sure ka na tag 10,000, eh? <laughs> Diyos ko, sobrang mahal. So ayan guys, before umalis yung eroplano namin, oh, nag-perform muna ang steward nila, no? So ayan, nasabi niya una, oh, sa lahat ng mga tanga na pasahero, oh, ito, pito, ito. <laughs> Kaya sabi ko, grabe naman ang baba nito man. Tapos ayun, sabi niya, oh, ito, nakita niyo ito, kuan eh, chandelier. <laughs> Tapos ayun, sabi niya, pwede nito Vicks inhaler, ha? Kaya ayun, sabi ko, hala, bongga lagi ang inhaler dito sa eroplano, ay daw, ano daw, imbudo. <laughs> Alam niyo ba yung imbudo, guys? So ayan guys, lumipad na kami, no? So after 3 hours, guys, ayan, no, finally nasa Thailand na kami. At syempre, dito na kami sa pinakabongga nila na airport, no, na kung saan grabe kalamig dito. Hindi tulad sa Pilipinas na ba, ang mga international airport natin daw, hindi ko alam kung airport pa ba siya or ano, sauna. <laughs> Grabe kainit. So ayan, no, pagdating ko sa airport, ang pinakauna na ginawa ko, nagpa-exchange ako ng pera ng Thailand, no? Kaya ayun, sabi ko sa kanya, oh, sawadee ka, animal ka ba? <laughs> Kaya sabi ko, I will change money. Kaya ayun, sabi niya, how much ka? Oh, sabi ko, 1 billion. Okay ka? <laughs> Siga mata niya. So after ko magpa-change ng money, ang next na gawin ko, syempre magkuha ako ng maleta, no? Alam nyo guys, napaka... Ay, si puta man. Malis ka dyan, naga-video-video ko. <laughs> Hangag mo nito, ah. So ayan guys, ulitin ko ang kwento ko sa inyo, ha. Kaya naga-video ako, may demonyo na dumating, naka-jacket, red. <laughs> Ulitin ko, ha. So ayan, nakuha na ako ng maleta, no. Napaka-excited ko talaga kukuha ng maleta, no. Kasi guys, Thailand, ano, mano ka, te? <laughs> Di puta ka ron, ha. Ano problema mo, ha? Hindi mo ako isali sa mga pagkatanga-tanga mo dito sa airport. <laughs> Hangag ka ron, pinakauna ko din na ginawa, no, nag-withdraw din ako ng maraming pera dito sa bangko ko sa Thailand, no?
So, ang
O, alam niyo na BIR. Alam niyo na kung bakit hindi niyo ako makita-kita na may mga pera ako sa bangko sa Pilipinas, no? <laughs> Ginatago ko sa Thailand. So, next na ginawa namin, syempre, pinasakay ko sa train, no, ng Thailand itong manager ko, no? Pero wait lang, may abaw, may tanga nga nagalibot-libot, to. <laughs> O, tignan nyo, ha. O, ba, bumalik. Ano kinalambada, yas na? <laughs> Duhangag. So, ayan, guys, dumating na yung mga trains, no? O, ayan, na-shock ang manager ko kung bakit maganda daw at sosyal ang train dito sa Thailand kumpara sa Pilipinas. Sabi niya, baka daw wala budget ang train, no, sa Pilipinas. Kaya sabi ko, may budget yan, malaki. Kaso ang budget, hindi ginamit sa train, kundi ginamit sa pagpa-extension sa bahay ni Mayor. <laughs> Diba? Minsan akala natin wala mga budget, pero ginagamit pala ng mga politik. Ano man tanagin na lambada, sining animal nga animal. <laughs> Ano na kailangan niya man? So ayan, bumaba kami sa train, no? Pumunta kami sa isa sa pinakasikat na mall dito sa Thailand, no? Ang tinatawag nila na Siam Paragon. So dito, guys, ang dami-dami ka makita dito, no? O, isa na dito yung support nila sa LGBT. So ayan, guys, ang ginawa ko, o, nagpicture-picture ako doon, no? Sa flag ng LGBT. Kay kwan man ko, bakla man ko. <laughs> Support, support. So ayan, pumasok kami sa mall, no? Na kung saan pumunta kami sa Japanese restaurant para kumain kasi nagutom na din kami. So ayan, nag-order-order na ako, guys. So kita ninyo, sabi ko, "Arigato. Are you an animal?" <laughs> Charot lang ko, hindi yan ang sinabi ko, ha. So ayan, sobrang dami na in-order namin, no? O, ayan lahat ang mga in-order ko. Na Diyos ko, grabe, kamahal ang mga pagkain dito. O, tulad laman ng pagkain na ito, na wala sa lugar ang lasa niya. Baw, tag 800 pesos, guys. Grabe, kamahal. <laughs> Diyos ko. Oh, ito din ang pagkain na ito. Bola-bola na ang tawag lang dito na baw. Tag 700 ang isa, guys. At syempre, dahil sa Japanese restaurant tayo, oh, ayan, tikman natin ang sushi nila. Nang hindi ko maintindihan, tag 15 pesos lang ba ang sushi na ito sa Pilipinas? Dito lagi sa restaurant na ito, tag 300 lagi isa sila. <laughs> Diyos ko, grabe kamahal. So ayan, finally, tinikman ko din ang chicken nila, no, na tag 1,500. Na kung saan pagtikim ko, baw, lasa niya daw, kwan, daw bilat. <laughs> Ay, charot lang. Hindi ako nakakain yan, ha. At ayan, kung nakita ninyo habang kumakain ang manager ko, medyo hindi siya masaya, no? Kaya total ang in-order ko, 9,000 pesos. O, di ba? Kung lalaki ang binili namin, mga siyam na sana na lalaki yun ba? <laughs> Aba, grabe, 1,000 each. So after namin kumain doon, oh, hindi ko pa kayo underestimate, kaya nag-shopping ko sa heels ni Cinderella. <laughs> Diyos ko, hindi ko alam kung para saan ito, pero nag-shopping ako ng heels, guys. Di puta. So after ni Cinderella, guys, naka-decide ako na parang gusto ko din ang heels ni Snow White, no? <laughs> So ayan ang ending. Oh, dalawa na heels ang binili ko. Kung magtaka kayo kung saan ko to gamitin, oh, gamitin ko to kung mag-vlog ako sa ano, mga falls. <laughs> So ayan guys, after doon, bumalik na kami sa hotel namin, no, sa front desk pa lang, may nakita na ako na gwapo na Thai ang na-assign. At hindi lang siya basta gwapo guys, super hot niya talaga. At dahil Thai siya, oh, kailangan din natin mag-Thai. Kaya ayun, sabi ko, sawadee ka, chupa, okay ka? <laughs> Na-shock siya. So after namin doon sa front desk guys, diretso na kami sa elevator, no, maakyat na kami, no, may nakasama na naman kami na Thai. Kaya lang guys, hindi man ako nagwapuhan sa kanya. Salita siya ng salita. Sabi niya, sawadee ka. Kaya sabi ko, di puta ka karon. <laughs> Ay, charot lang, hindi ko siya ginanon, ha. So ayan guys, before natin ipagpatuloy ang vlog na ito, o, ipakita ko muna sa inyo ha kung saan kami tumira dito sa Bangkok, no, sa bakasyon namin. So para sa kaalaman ninyo guys ha, ayan, ganyan kaganda ang hotel na tinirhan namin dito sa Bangkok. Alam nyo ba na tumira kami sa isa sa pinakamahal na mga hotel dito sa Bangkok? At alam nyo ba, dito sa hotel na tinirhan namin, nagbabayad kami ng 30,000 pesos every night. Char lang. <laughs> Ay, charot lang, ha? Pero seryoso guys ha, alam nyo ba guys na almost 15,000 pesos per night ang binabayaran namin sa hotel na ito? At dahil inuto ko ang CEO ng Alada na sinabi ko na i-endorse ko ang sabon niya, gisponsor niya ang 1 week na stay namin dito. Nang hindi niya alam, no, after namin sa bakasyon, oh, i-block ko siya para hindi niya na ako ma-message. <laughs> Diba? Bahala sa dyan. Pero alam nyo guys ha, grabe talaga kabongga ang hotel na ito. And just you to know guys ha, we are at the center of Bangkok. At dito sa room namin guys, pag i-open mo ang window guys, ayan o, tingnan nyo ha, ayan. Grabe, makita mo talaga ang mga matataas na mga building dito. At saka ayan guys, oh, ayan, ganyan ang kwarto guys na nag-cost ng 15,000 per night. At saka imagine mo guys ha, 1 week ang binayaran ng CEO ng Alada dito ha. Kaya CEO ng Alada, ito lang gusto ko sabihin sa'yo. Oto-oto ka. Kapon ka. <laughs> Ay, sorry lang ha. Pero anyway guys ha, gusto ko lang magpasalamat talaga sa CEO ng Alada. Grabe, napakabongga, malapalasyo talaga ang binigay nyo na hotel sa akin. Maraming maraming salamat talaga sa experience at alam nyo, napaka-deserving nyo talaga i-block. <laughs> Okay,
so before natapos ang first day namin dito sa Thailand, guys, no, mineet ko ang dalawa kong kaibigan dito sa Thailand, no, na may mga malalaking achievement. Kaya sa lahat ng mga kaibigan ko na hindi ko mineet, oh, itanong nyo sarili nyo, may mga achievement kayo, ha? <laughs>
O, wag kayo magalit, ha?
So ayan guys, dito kami nag-meet sa isa sa pinakabagong tayo na mall dito sa Thailand, no? Pero alam nyo ba guys, na ang Bangkok, Thailand ngayon ay sinusunod na nila ang Singapore. Ibig sabihin, lahat ng mga building nila dito guys, sobrang daming mga puno na talaga at mga dahon-dahon na green. Kaya kahit na paano, naiibsan talaga ang init dito sa Bangkok, no? So ayan guys, finally, nag-meet na kami, no? Nagkita-kita na kami ng mga kaibigan ko dito. Oo, na yan pala si Kirby, no? So actually, wala naman siya mga achievement, no? Gwapo lang talaga siya at saka ducks, oh. Achievement yung ducks, hindi lahat ducks. <laughs> So ito naman si Ajong, na kung saan Doctor of Philosophy na yan siya dito sa Thailand, no? Na kung saan hindi man ako na-impress. Ah, ang sweldo niya, isang endorsement ko lang din naman. <laughs> So ayan guys, kumain na kami, no? Sobrang dami nilang in-order na kung saan ang ending, oh, ako din ang nagbayad. Dahil sabi nila, celebrity na daw ako at hindi lang daw basta celebrity, maganda pa. Kaya ayun, binayaran ko na lang, no? Pero totoo na maganda ako guys, ha? <laughs> Ay, charot lang.
So by the way guys, ang dami-dami ko pa ikwento sa inyo, no? Sa part 2 ng vlog na ito, ipapakita ko sa inyo kung saan kayo bibili ng napakamura na mga bilihin dito sa Thailand.
Kaya ayan guys, sige na, no, manood kayo ng part 2, ha. Bantayan mo lang, di ka manood, di puta ka, ha. <laughs>
O sige na.
Hello sa mga Kadiputa Nations natin dyan, Thailand Girl here. Sa lahat ng mga kababayan natin dyan, abroad at syempre dito sa Pilipinas, nako guys, dahan-dahan sa pagpapadala online. Ang dami-dami sa mga kaibigan ko at syempre ako ang nascam na sa pagpapadala ng pera online. And mind you ha, ang pera na ito ay pinaghirapan natin. Kaya alam nyo guys, simula ngayon, wala na talaga akong ibang inaasahan pagdating sa pagpapadala ng pera na pinaghirapan ko. Walang iba kundi ang M. Lhuillier lang. M. Lhuillier, wala talaga akong kaba pag nagpapadala ako sa kanila. At kahit nung OFW pa ako sa Thailand, M. Lhuillier lang talaga ang pinupuntahan ko pag nagpadala ako ng perang pinaghirapan ko sa pamilya ko dito sa Pilipinas. At ang maganda pa dito guys, nako, pag pinag-uusapan natin ang Pilipinas, ang M. Lhuillier ay napaka-accessible kasi sila dito sa Pilipinas guys ay may over 3,000 branches sa ating bansa. Kaya kahit saan ka talaga na sulok dito sa Pilipinas, pwedeng pwede ka magpadala sa M. Lhuillier. At syempre, hindi lang Pilipinas ang pinag-uusapan natin. Pag pinag-uusapan natin ang international, nako, pwedeng pwede ka magpadala sa M. Lhuillier dahil ang dami-dami nilang mga international remittances partners. Sabi ko nga guys, ang dami-dami nilang mga international partners. Syempre, ibibigay ko sa inyo ang lima sa pinakamalalaking mga partners nila internationally. Isa na dito ang Western Union. Pangalawa, ang kanilang Metrobank Head Office. Pangatlo guys, na partner nila internationally ay ang Remitly. Hindi din magpapahuli ang kanilang MoneyGram. At syempre, ang panglima natin guys dito, familiar ako dito, yung nasa Bangkok, Thailand pa ako, yung naging teacher pa ako sa Ria Financial Service. At hindi lang yan guys ang magandang balita dahil kung napakarami mong pera at gusto mo magpadala sa pamilya mo araw-araw, nako,
Hindi yan problema sa M Lhuillier dahil bukas sila simula Lunes hanggang Linggo. At kung takot ka magpapadala dahil pera ang pinag-uusapan sa Pilipinas, nako, nakakatakot. Huwag kang mag-alala dahil sagot ka ng M Lhuillier. Dahil sa M Lhuillier, bukod sa air-conditioned lahat ng mga remittances nila, nako, meron silang security guard 24/7 na nakabantay sa'yo. Kaya sa lahat ng mga followers ko at syempre sa lahat ng mga Pilipino dito sa Pilipinas at Pilipino sa abroad, guys, pag pinag-uusapan natin ang pera na pinagpaguran natin, ipadala mo na yan sa pinakamalapit na branch ng M Lhuillier. At syempre, pag sa international ka, ipadala mo na yan siya sa pinakamalalaki at inaasahan at subok na mga international remittances partners ng M Lhuillier. Kaya sa lahat ng mga Kadiputa Nations natin, this is your Thailand girl na nagsasabi na iintindihan ko kung gaano kahirap ang pinagdadaanan natin para makapadala lang tayo ng pera sa Pilipinas. Kaya kung ang hanap ninyo ay subok na mabilis at maaasahan sa pera na pinagpaguran nyo, mag-M Lhuillier ka na, Kadiputa.
Hello everyone! So ayan guys, marami mga influencer ang nagka-challenge sa akin dito sa Philbos Philbos. To sabi nila, naglaro daw sila dito, naglaro daw sila ng mga cellphone, ng mga TV. O tingnan natin kung totoo talaga to. O ngayon, ang gusto ko, maglaro ako dito dahil gusto ko magka-iPhone 15. O, <laughs> o subukan natin guys ha. Sa una, maglaro na daw tayo dito sa tinatawag nila na ano to? Ayan, mines. O, lagay natin dito is, paano man to man? O, 10 pa lang. O. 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 O, di ba? Lagay 20. O, ngayon guys, gawin, lakihan natin, lakihan natin. O, lagay natin 1,000 kasi marami tayong pera, abi. Bet natin 1,000. O. O. Kailangan guys, wala kami napindot na bomba, ha? Pag napindot ka, tampyungon ta ka, o. O, pang iPhone 15. O, last, last. O, di ba? Naging 2,000. <laughs> Di poga, mali ka challenge. O, ayan. 1,000 pa naman. 1,000, 1,000, 1,000. O, bet 1,000. O, one more. O, bakit wala ko pinapindot na bomba man? O, isa pa. O, one more. O. O, di ba? <laughs> Cash out. O, gawin natin 2,000, be. 2,000 natin, be. O, 2,000, o. O, di ba? Isa pa. O, isa pa. Isa pa. <laughs> Puta, ito na, di ba? O, one more, one more, guys, one more. O, isa pa. 2,000 yun, ah. O, one more. O, 4,000 na. <laughs> Sino talaga nag-una-una ng challenge na ito man? So ayan guys, so nakita ninyo ang pera natin na 13,000 naging 17,000 o ganun lang kadali. Pero syempre kasi nga gina-challenge ako at syempre may pera ako ng konti. O sa lahat ng gusto maglaro, ilalagay ko ang kanilang link sa comment section. Pero guys, again, baka naswertehan na talaga ako kaya wala mga bomba, no? O kayo guys, hindi ibig sabihin na maswerte ako, maswerte din kayo. O careful sa paglaro at hindi ito pwede sa mga bata. At syempre, kailangan ilaro nyo yung available nyo na pera, hindi na pambigas-bigas na laro nyo pa. O ayan, o, maglaro pa ako ha, kasi iPhone 15 eh. <laughs>